Hindi natin
Malandog lang siya.
Sana hindi mag-ulan para hindi mag-ano.
Din.
Kailangan ka na nilagyan ng ba?
Nakaring tikas.
Sana hindi mag-ulan.
Para sa init lang, wag lang mag-ulan.
O baka mag-bounce sa inyo. <laughs> Ako ang umilag. <laughs>
Kon man.
Saan, saan yung ano, saan yung tent ilagay bukas, lakay?
Dito sa labas pwede.
Hindi, ang ano, ang yung speaker ba, kung doon ba o paganyan tayo?
Oo nga, o doon.
O doon ang speaker. Dahan-dahan baka mabali na naman. <laughs>
Hindi na pwede na na ah, kuan.
Sulit.
Eh, me, ikaw tubira at da na ko sa tubig.
Da, ano, linagyan ng ano, ng wire. May wire at saka yung straw. Kasi kanina naputol.
Sa likod.
Sa kabilang tikas.
Tanan ko na diha sa taas. Bali na to niya atong kuan. Asa? Kana, unya na. Iyan na. Unya oh, dito oh. Asa? Maulan na.
Kailan,
Ang asa maulan ang ano man?
kailan dalhin yung ano?
Ha? Itali anang isa. Ah, dahil pa, dahil pa. Dito anay, oh, kulang na imong pisi diha.
Hindi, okay na la.
Ah, Ayo,
Taas na na.
Uy, ala baka mahulog siya.
ako na so. Ayan na, diha na, ayan na, palayo.
Hoy! Tama ka kwan.
Ay, ayan na pataas.
Baka matanggal yung kahoy na inaapakan mo.
Bantay ka.
Dili, dito na sa una.
Bisan, oh, masuhog ka na na income nila. Da. Unya na son, nagkwato ka. Ma maig silang manang nga tao.
Hindi kasi sabi mo kanina kung mababa, mainit.
Oo, oh, ma eh, mainit man doy. Mainit talaga yung dito pa, pa ganyan. Oh, ya, oh, may hangin na.
Oo.
Ano man, dalhin ko pa yung aircon?
Yung aircon? <laughs>
Wala ka.
Ala, Brad.
Ma, matumba pa ka na siya.
Matumba yan, Brad.
Kaya wa man naging pasak.
Oo, hindi man yan nakatali.
Wa naging pasak, Brad.
<laughs>
Kawayan.
Wa naging pasak. O, okay lang matumba, di lang paingon sa taas.
Dapat ah, patay.
Pababa man daw. <laughs>
Unya, dili na baatan?
Ala.
Naa, naa. Naradyo. Oh.
Ano yung pagdugtungin?
Oo, sa kabilang pikas doon. <laughs>
Kabilang pikas.
Ah, duha pilas. Ah. Wala, ina lang. Duha ka duha lang. Oh, asa kamo.
Mabuti na lang at tumulong sila dito.
Baligya niya.
Yung mga taga rito. Salamat talaga, Lord. Mabuti tumulong yung mga participant namin. Thank you.